Gagawa tayo ng empanada dough. Meron din tayo dyan nilulutong yung longganisa. Ayan na yung ating nilulutong longganisa. Ito yung ating ginayat na, ay ginadgad na papaya. Saka yung customer ko is ayaw ng munggo. Kaya hindi tayo maglalagay. Saka gagamit tayo ng itlog. Dito, pinagsama-sama ko na paminta, granules na, ay, chicken powder, at saka aswete, asin. Ayan. Then guys, saka natin ilagay yung, lagyan natin siya ng cooking oil. Ayan, ilagay na natin yung ating dough, ay harina. Slowly lang siya. Saka natin ito mamasahin sa kamay. Ito na guys. Palamigin lang natin siya bago natin masahin. Yan na guys, naluluto na yung ating longganisa, vegan longganisa. Ano muna dyan. Yan nyo guys, oh. Yung tubig natin is perfect lang. Kahit hindi na tayo magdagdag ng flour. Yung measuring natin is perfect. Para form lang natin siya na dough. Yan na guys. Ang gawin natin is i-rest muna natin siya sa i-rest muna natin yung ating dough. Lagyan natin siya ng cling wrap para lagyan natin siya sa ref muna. Ayan. I-rest muna natin.
Ito na yung ating ano, tawag nito, <laughs> longganisa. Naluto na ito, kaya ano lang natin para ilagay natin yung ating napigang papaya. Saka natin siya timplahan ulit para magkaroon na kaagad ng lasa ang ating filling. Tapos mekos-mekos natin. Mekos-mekos. Lang natin saglit. Ayun. Bali, 1.5 yung ano natin, kilo yung longganisa natin. Kami. Ayun, lagyan natin siya ng pampalasa. Bali, 2 teaspoon. Saka konting asin. Para may lasa na kaagad yung ating filling. Tapos ang ating, ay, paminta. Yun. Tapos, mekos-mekos. Mekos-mekos. Lutuin lang natin yung ano, papaya niya. O, ayan guys, tapos na. Palamigin lang muna natin bago tayo mag-assemble. Guys, ayan yung ating filling. Papaya, longganisa, vegan longganisa, saka itlog. Priniprito natin siya. Yan ang ating priniprito. Ilocos empanada. Kain na tayo, guys. Ayan na yung ating finished product.
Takwa, ibalon ko.